Hello! Ako si Ate Jessie. Ako ay mula at bahagi ng Urdaneta City Library. At ang istoryang ikukwento ko sa inyo ngayon, ang bisikleta ni Momon. Ang bisikleta ni Momon. Kwento ni Rebecca T. Añonuevo at guhit ni Jo Ann Bereber-Gando. Ayaw nang gamitin ni Momon ang luma niyang bisikleta. Nahihiya siya sa mga kalaro. Ang gilis ng mga bisikleta nila. Sari-sari ang nakasampay na kulay, nakasisilaw, tumatalon, umiikot, at humaharurot. At pag bumasina, tabi ang poporma. Eh si Momon, may bisikleta ang galing pa kay kuya. Maliit lang, kinakalawang, at umiingit ang gulong. Momon! Mumu! Momon! Mumu! Tukso ng mga batang sa bisikletang luma. Diyan ka muna, sabi tuloy ni Momon. Saka isinandal ang bisikleta sa may kama. At hinarap ang mga kalaro. Pero pinaligiran lang nila si Momon at pinakain ng alikabok. Mabuti na lamang at sumunod sa kanya ang bisikletang bulok. Momon, Mumu! Momon, Mumu! Momon, Mumu! Nga! Anong laking anino ng bisikletang gumagalaw? Mag-isa! Nagsitayo ang mga buhok at hindi makapaniwala sa nakita. Nag-uunahang pumidal, palayo ang mga kalaro ni Momon. Ah! Humihikbing naglakad si Momon sa plaza. Walang malay na nakasunod ang lumang bisikleta. Sabi ni Momon, kung bago lang sana ang bisikleta ko, baka nakarating na ako ng Antipolo. Sabi naman ng kanyang bisikleta, nakarating ka naman sa palengke ha, hatid ko. Sabi pa ni Momon, kung bago lang sana ang bisikleta ko, uunahan ko ang mga kalaro ko.
Tignan mo ang inuunahan nila. Yung matanda, muntik nang masagasaan. Kung bago lang sana ang bisikleta ko, tiyak na kahit baha, lalampasan ko. Oh, tumingin ka ulit. Na hindi makatawid sa kabilang kanto ang mayayabang. Ayaw maputikan. Magpapahinog ang mga yan sa kakahintay. Sa hindi matapos-tapos na kalyeng hinuhukay. Pero hindi bago ang bisikleta ko. Napakinabangan na ni Kuya. Napagpraktisan na ng pinsan kong si Rona. Ginagamit ko araw-araw sa eskwela hanggang ngayon buhay pa. Nangolekta nga ako ng peklat sa tuhod at braso, pero mabilis din akong natuto. Kung dati hinihika ako at nahihilo, ngayon magaan at maginhawa ang paghinga ko. Noong unay, alangan ako at natatakot. Nang magtagal ay alam kong kaya ko ring umikot. Salamat sa aking bisikleta. Patakbong bumalik si Momon. Pero wala na ni anino ng bisikleta. Nasaan ang bisikleta ko? Sigaw ng isip ni Momon. Heto ang bisikleta mo. Inayos ko, nilangisan at pinintahan ng bago. Nahihiyang nilapitan ni Momon ang bisikleta. Yayakapin sana, pero walang ano-ano'y. Tumalikod at nagkulong sa kwarto. Sabi pa ng bisikleta, "Ano ba talaga, Momon?" Nabibwisit na ito. Lumabas si Momon ng silid. Liyad ang dibdib, nakasuot ng bagong medyas, bagong sapatos, bagong salawal, pati bagong gora. Tamang pa, tamang-tama para sa bagong bihis niyang bisikleta.